Boom tarat tarat? Alam niyo bang may ibong tinatawag na tarat? Ayun siya. Lika. Ito ang Long-tailed Shrike o Lanius schach, isa sa mga ibon na tinatawag na tarat dito sa atin. Sinabi ko na isa sa mga dahil ang lokal na katawagan na tarat ay tumutukoy sa mga shrikes at merong limang recorded na species ng shrikes dito sa atin. Tinawag silang tarat dahil sa malakas na huni nila. Gaya ng ibang shrikes, merong bandit mask ang Long-tailed Shrike. Kakaiba lang itong subspecies na sutus natin dahil buong ulo ang covered, hindi lang mata. At pansinin nyo, meron din siyang manipis na hook sa ibabaw na tuka niya tulad ng mga kapatid niya. Ilan pang local names ng Long-tailed Shrike ay Panal, Tarat San Diego at Mamumugot at Berdugo. Yung Mamumugot at Berdugo ay dahil kadalasan pag nakakahuli sila ng prey, ang una nilang kinakain ay ang ulo. And the rest ng katawan, madalas nilang itusok sa mga matitinik na bagay katulad ng barbed wire o kaya tinik ng mga halaman. Makikita ang mga Long-tailed Shrike sa kapatagan, mga open fields na may kaunting kakahuyan. Minsan, nakikita rin sila sa urban areas. At unlike ng kanyang kapatid na Brown Shrike na migrant, ang Long-tailed Shrike ay resident dito sa atin. Astig, no? Sa inyo ba, anong klaseng shrike o tarat ang nakita nyo na? Kwento nyo sa comments below, and together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita-kits sa next video. Bye!